Wala. Wala mahulog pero pwede may mabalik. <laughs> Ay, simentado pala to. Pakon kita sa Campo Santo. Ah. Ayun nga, yung diretso na yun. Wala nang lusutan to, di ba? Ay, ito, ito. Oh. Buti na lang ni, nagpakita ka dito. Kasi pag sa mababaw, mas kainin yung maliliit na lure. Saan ba yung isla-isla na yun, ha? Oo. Ayan, ayan. Ayan yung ano, ayan yung breakwater. Doon tayo, daan. Pwede naman tayo magpaalam dyan, no? Kasi hindi ako makabalance dito. Hindi ah. Ikaw makipag-usap pa? <coughs> Ha? Ikaw na. Mabait naman yan siguro sila.
Hapon po.
Magandang hapon.
Kung magkakistingan na nagpangawil. <laughs> Pwede ra dyan? Pwede ra ka, bay?
<laughs>
Dadi gi po mi aga para kondag para ngawil. Ano dyan da? Tadagi pa yus lang di amon dyan lang sa lan. Da. Tamon sa kon. Sa Google Earth. <laughs> Nag-explore.
Ito pakilagay sa bag.
Oo, doon na.
Ah, doon pa?
Hmm. Sige po.
Tay, kami po madayon na naidigi ah. Salamat po.
Ay, baka. <laughs>
Di ka tabid.
Ano sabi mo?
<laughs> Katabid sama ka.
Ah, maabot ko kaya yung nag-alon-alon na yun?
Tanong natin.
You know the basic of casting? You already knew? Oh, I will orient you again. Doon na tayo. Ang ganda ng tubig. Ang sarap sa pakiramdam. Warm water. Ito, open. Hawakan mo to. Open mo to. Tapos paghagis, saktong kung saan ka nakatusok, doon mo siya ibuka. Tapos ganun mo agad kasi mahangin eh.
Mag-testing muna ako bago ka umalis.
I'm gonna watch you. Oh, mahaba yan. Iksi-iksian mo. Sige. Sige, wag mo na ipasok yung tali. Yan.
Tapos open ko, hawakan ko.
Oh, hawakan mo muna bago mo i-open.
Tapos pag ba to?
I-release mo yung kamay mo.
Magbato release.
Basta tingnan mo kung saan pupunta yung lure. Yan. Oh, yun na, retrieve. Gusto mo doon tayo sa other side? Let's catch some fish. Pwede ka mag-move-move, ah. Oo, maggalaw-galaw. Yung tali ko naiwan din.
Okay, mga kawili, so fishing tayo. Maganda sana yung spot na to pag ganito. Pero let's try. So, yun o, hindi ko lang alam kung kaya natin lusungin yan. So, popping tayo. Ooh, ang higpit ng drag. Popping. Let's go, yan. Reel natin. This one. The Daiwa. Daiwa SW. This is 5000 series. Yes, sa Fishing Villa, may mabibili po kayo mga ganitong reel. Then, rod natin. This one. Mad Mouse Early. 9 feet, medium heavy. Line niya 12 to 50 pounds. Ang lure niya is 12 to 50 grams. Line niya PA 1.2 to 3. So loaded ito yung reel natin, loaded siya ng Brabus X na 30 pounds. Tapos ito naman ang ating popper, white, tsaka redhead. Tapos yung ating leader line, Asuka Ghost. Aray ko. So madulas. Hindi tayo nakapag-ready ng ating sandalyas na panlaban sa dulas. So mahirapan tayo magtawid-tawid. Ang hirap maglakad. Malalaki tapos madudulas. Yan dito. Hopefully, maabot natin yung isda. Kulang yung oras. Sayang. Dapat maaga talaga. Okay, let's go. Gabi na. Tama na to.
Ano lang, ganun.
Ano narating ko rin dito?
Yon, wala tayong huli. Sa isang oras. Paano nakapaghagis? Ano na, magsi-6 na. 5:49.
Ano oras ngayon?
6:22.
30 minutes.
30 minutes of walang huli.
Aray.
Pwede bag mo na lang to? Sure?
Bakit? Eh, dyan, ipaghiwalay mo yung strap. Hindi siya abot. Ayun. Extend mo pa. Tapos higpitan mo lang ulit.
Pero,
Sa pagitna mo.
Ayan, ayan. Paalam ka na.
Tamaan?
Ha? Hindi, hindi.
Yung bike?
Hindi.
Ayos doon po. Una mo pa. Ay, pa dayon doon. Salamat po.
Kailangan natin hugasan yung motor kasi nabasa ng dagat.
Bakit naman yung hose? Ito, hawak ko ganyan.
Steve. Pip, pip. Ayan. Baka sumabit sa puno po, ah. Hindi tumingin ng ano. Pero kung walang lupa yon, isang ganun lang, nahulog na tayo. Hindi ba? Alam ko kasi na kahit mawala ka sa simento, babagsak ka sa lupa. Pero kung simento lang ba siya, straight lang, tapos bangin-bangin na. Kaya hindi ako kinabahan.
Makasih. Magandang gabi. Sabi siguro, gabi dire.